Romy, gumawa ka naman ng paraan para mailabas ako dito.
Aida, wala akong pampiyansa.
Humanap ka ng paraan. Humanap ka ng pera. Sige na naman. Romy!
Hanap akong pera.
Bilisan mo ha. Bumalik ka agad, Romy!
Aida, kamusta ka na dito?
Walang hiya ka, Giselle. Kasalanan mo to eh!
Ayaw mo kasi akong tantanan. Blackmail ka ng blackmail sa akin. Lagi mo akong kinakalaban. Tingnan mo talaga ano nangyari sa'yo.
Walang hiya ka talaga, Giselle. Alam mo, makakarma ka. Tandaan mo yan.
Makakarma? Bakit?
Oo.
Ako lang ba sa atin dalawa masama? Hindi, Aida. Ang pinagkaiba lang natin, ikaw mabubulong ka dyan sa kulungan na yan kasama ng mga sikreto ko.
Ano talaga?
Aida!
Perlita, anong ginagawa mo dito?
Eh, narinig ko kung ano nangyari kay Aida, kaya nagpunta ako dito agad. Bakit naman kasi kailangan niyo pang paabutin sa ganito?
Perlita, sige na. Umalis ka na. Huwag ka na makialam sa gulo na to. Sige na.
Alam mo, Perlita, hindi ko alam kung bakit ka nandito eh. Eh, di ba kayong dalawa naman ang magkakampi?
Wala naman akong kinakampihan sa inyong dalawa. Pareho ko kayong kaibigan. Aida, kung hindi mo ginawa ang pambablackmail mo kay Giselle, di sana hindi nangyari sa'yo yan.
Ano ba sinasabi mo? Ewan ko nga sino pinaniniwalaan mo yan. Laki-laki ng kasalanan sa'yo niyan.
Ano ba sinasabi mong kasalanan niya sa akin?
Perlita, halika na nga.
Akala ko ba alam mo ng lahat?
Perlita, halika na. Umalis na tayo dito.
Oo, alam ko naman ang lahat ah!
Eh, ano yung sinasabi mo?
Teka lang, ha? Naniniwala ako kay Giselle. Dahil bakit ba masama bang maghangad ng bagong buhay?
Perlita, halika na. Umalis na tayo dito.
Sandali lang, Perlita. Alam mo ba na inutusan ako ni Giselle? Pagpalitin ang anak ninyo. Anak mo si Darlene at ang tunay na anak ay si Marilyn.